Tinoc, Ifugao. Dito matatagpuan ang highest point sa buong Philippine Highway System. seven thousand nine hundred sixty-six feet above sea level. Isa sa mga dream rides ng mga siklista sa Pinas. Dito, legit yung hirap kahit may training ka pa. Yung akyat, endless. Ang view, parang screensaver pero real. At may kasamang leg day. Yung lamig, tipong gusto mo na lang magkape sa gitna ng ride. Pero yan ang charm. Tinoc isn't just a climb. It's a flex. Pag narating mo na, parang may bagong badge ka sa Strava. Pati sa puso mo at isipan. This is Tinoc's highest point. And this ride, short but sulit. Pero parang di ka nauulit. So, let's do this. Come on!
Timbak Cave. Timbak tayo doon. Go Nat. Don't worry, lusong na ulit. Ayun o, si Biker Art. Si Girin Biker. Si Bino T V, magkakasama na naman.
Tao na naman. Go, go, go.
Picture. Sakit na na pa mo, palusong naman yan.
Oo, kasi parang naano ko pagkatapos kanina.
Ha?
Kala ko palusong na.
Akala ko rin eh, parang last na yan. Lusong na tayo.
Ah.
eight percent eh, no?
Oo. Hindi ako eh.
<laughs> Yung akala mo tapos na ang paghihirap.
Oo eh. Tapos biglang pumutok ba? Masakit na bukas, di ako makakasama ng sila.
Yes! Woo! Ah! Sarap. Sarap!
Kaya na,
Sarap.
sana sumali pa. Ha?
Ayun o. <laughs> Naglalakad dyan.
Dapat nabigay kayo, nabigyan kayo ng notice one day ahead of schedule.
<laughs> Ang malay ko dyan. <laughs> Okay. Dito na tayo sa Alpine, Alpine Cave. Dito kaya sila. Ilang room?
Dapat na pumunta kayo doon. Diyan lang kayo, tapos punta kami doon. Ano ba talaga?
Tawag niyo ko kayo kasi nakalak.
Alright, sumakses na tayo.
five twenty-four.
Uh, goodbye, Alpine G. Okay, then one thousand per room.
five hundred per head.
It's seventeen. Let's do this.
Come on!
Average temperature namin kahapon, twenty-three. Ngayon temperature ko, seventeen. Ulap na sa baba. Ang ganda ng mga puno. Ayan. sixteen. Ang lamig eh. Grabe yung aircon nila dito. Ang lakas, no? Outdoor.
Bukas tuloy yung aircon.
<laughs> Paulap na tayo. Grabe yan, oh.
Grabe, halos hindi kami mapakali. Dito pa lang sa Bukana, busog na busog na ang mga mata namin sa view.
Good luck po sa...
Alas siyete na, di pa kami nakakakalahati. Partida, twenty-three kilometers lang total distance nitong ride na to. Wala eh, sobrang ganda ng view.
Tama, next ride natin naka-gravel bike na dito.
Good luck lang talaga sa mga naka-R B.
Kahit saan ka tumingin eh, oh. Oh, bundok na may buwan sa taas kahit daylight. Sarap magbike. Ayos, ayos.
Ayos na ayos.
Ayos na, tama ko.
Tara, tara. Tinoc. Ayan, oh, to Tinoc. Kaliwa tayo.
<laughs> At sa wakas, alas otso ng umaga, simula na ng eleven kilometers na ahon papunta sa tuktok ng Philippine Highway System, the new highest point.
Ayan, ito ba ang katubong highest point? Banayad na, ten percent na lang.
Oo, masarap na merienda. Pulburon.
Tayo.
<laughs> No, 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 no.
<laughs>
<laughs>
Pulburon. Tapos tubig. Na makaka... Uy, ano naman? Grabe ka naman. Ay.
At dito nga, tuwang-tuwa si Hans dahil nakasabay naming umahon si Pusa. Kaso naalala ko, nagbaon pala ako ng senzu beans. Naawa na kasi ako kay Pusa kaya binigay ko na sa kanya. Kahit nag-iisa na lang to. At doon ako nagkamali dahil maya-maya lang
Ugali ko naman talaga pagkatapos makapag ano.
ay iniwan na niya kami. <laughs>
Butas yung <laughs> gulong niya. Ba't na flat? Tingnan niyo naman. Isa, dalawa, tatlo. Grabe naman to. Ang dami ng patse. Pag-retirein mo na to.
Ito, isa pa.
<laughs> Ay, meron pa. Yung reserva meron din. Hayop na yan. Dalawa.
Ano ba, original boy flat to dati.
Napakatipid mo naman sa interior. May nakatusok. Bago yun ah. <laughs> Ay, Whitey, tulungan mo nga kami. Naplatan si Hans eh. Tara, halika dito. Tulungan mo kami. Hi. What's up, my doggy dog? What's up, man? <laughs> Harot eh. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Halika. Ah! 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 <laughs> Grabe siya. <laughs> Hi. <laughs> Namiss ko tuloy si Tommy.
Kunti lang yung inahon natin, no? Kanina kulang. Ano pa kaya to?
Wala pa yun, nasa gitna pa lang yun.
Kaya wala pa atang kilometer.
<laughs>
No?
Hindi, simula baba, nakaka two kilometers na tayo. So, siyam na lang.
Mas magaan sa akin lang, hindi naman sa pangano. Mas magaan kasi ang akit pag marami kang ka-share ng ano,
Nang <laughs>
kahirapan. Di ba? Share the burden. Eh kung yung mga kasama mo, mama, oh, wala. Magiging worse kayo.
lalo ka manghihina.
Saan pumunta?
Highest point lang.
Ay, highest point.
Ah.
Ayo, saan kayo galing ngayon?
Baguio lang. Sumakay kaming bus simula ano, Manila. Papuntang Baguio.
Kasama yung isang, isang, oo, nauna siya.
Babae? Ah. Ah. Baklagan niyo kasama ko eh. Nantay ko.
Sa highest point.
Mamaya maginaw.
Oo. Kung mag-bike kayo, isang oras, yata.
Isang oras? Hindi.
Pero pag, pag motor, mga ano lang, fifteen minutes.
<laughs> Nandun na.
Oo. Baka wala pang fifteen minutes.
Hmm. May masasakyan ba kami pabalik ng Baguio?
Kailangan mag, mag ano kayo, mag, mag-arkila kayo.
Arkila.
Oo. Yung ano ah, maraming mga, mga van dito, para, oh, van o F X.
Ter- van. M- mahal pagka mga ganun eh.
Pag F X, pwedeng mga ano, jeep, mas mahal yung jeep.
Jeep kaya, mga jeep. Ah, mas mahal yung jeep.
Mas mahal yun.
Mas mahal yung jeep.
Dalawang F X.
Oo, dalawang F X. Kaso mga seven K.
seven K.
Mm-hmm.
Isa.
Oo.
Grabe na.
Yun lang. <laughs> four ay three and a half hours kasi dito hanggang ano, o pag dyan kayo sa bayan mag-umpisa, ay sa Purok.
Baguio. Pero walang masasakyan mga bus ganun.
Meron. Bukas kayo, kailangan bukas kayo sasakay.
Bukas pa.
Oo, hindi pwedeng ngayon kasi ngayon alas eight thirty yung ano, starting ng bus dito papuntang
Saan sakayan?
uh, doon kasi galing sa Tinoc kaya. Pero mag, mag-abang lang kayo dito ngayon.
Mag-aabang lang.
Hmm, dito sa highway.
Mm.
So ayun na nga. Wala pa kami sa taas pero pinoproblema na namin yung pagbalik ng Baguio. Dahil sigurado tatanghaliin na kami. At mahihirapan na kami makabalik ng Buguias before three P M kung hindi kami gagamit ng ipinagbabawal na teknik. Eh kailangan namin umabot at makasakay pa Baguio before five P M kasi madalas daw zero visibility na pag inabot kami ng dilim sa biyahe. Eh paano nga aabot kung puro fifteen to eighteen percent gradient ang mga ahon dito?
Sarap guys. Yung mainit pero malamig hangin. Hmm, sarap huminga.
Pagdating dito sa mga kabahayan, naghahanap kami ng makakainan pero bigo kami. Tindahan lang ang meron. Buti na lang talaga. Busog na busog ang mga mata namin sa view. Ngunit habang papalapit kami ng papalapit, pahina na din ng pahina ang bawat sipa namin. Lahat ng kalsada tingala. One to one to na lang talaga at onti na lang. Bonk na.
Walang tigil yung ahon. eighteen percent ng eighteen percent. Pinapulikat na si Hans.
Last two kilometers, ang pinakamahirap na parte ng bawat mahahabang ahon. Dito na maglalabasan ng mga sakit sa katawan, pulikat at ramdam na ang pagkalaspag. Kaya nagchillax muna kami ng matagal para makarecover si Hans. Tapos last one kilometer, nauna na ako kay Hans. Malapit na lang naman. Saka tumatagos na sa lamig ang kapangyarihan ni Haring Araw at wala kaming masilungan. Buti na lang talaga malapit na. Kasi malapit na din talaga ako sumuko.
Mount Pulag National Park.
At dito nga, mukhang nainip sa kakaantay si Rai.
Touchdown. Ah.
Kaya sinalubong na niya kami.
Ha? Saan?
Sa wakas, mission accomplished na naman ng mga jutay. Mabagal man, ang importante kinaya.
Basta lalaglag na yan.
Masarap sa pakiramdam.
Tayo na
Yung hirap, di na agad ramdam. Literal na we are on top of the world ang feeling.
Struggle is real eh. Struggle is real yan. Konting lakad, tungtong na sa ano eh.
Congratulations, Jaunt Bikers!
One, one, one point something, one point something.
Get lost and return. Sagarin ang weekend cause we don't get a rerun. Hanggat kaya pa, memories let's earn. Huwag matakot sumabay, together we learn. Ang buhay ay di karera, di kailangang mauna. Kasama ang Jaunt Bikers, laging masaya. Let's do this, come on!